Matapos kumalat kamakailan sa social media ang dating rumors ni kyline Alcantara at Kobe Paras, finally ay kinumpirma na ngayon ng dalawa ang katotohanan sa relationship nila. Nakuhanan sila ng video ng isang kilalang showbiz journalist na si Oscar Recabar na naglalakad ng magka-holding hands. Makikita sa video na bagamat nakatalikod ang dalawa, hindi maikakaila na obviously sila talaga ito. Bukod sa kanilang mga height, makikita din sa side view screenshot na ito na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras nga yung magka-holding hands. Makikita din na pinagtitinginan sila ng mga tao sa paligid pero patuloy lang sila sa paglalakad at pag-holding hands. Ibig sabihin ay wala silang pakialam kung makita at mamukaan man sila ng mga tao. Tila galing naman sila sa isang date matapos nila magkaroon ng isang romantic dinner. Base sa video ay papunta na sila sa parking lot papasok sa kanilang sasakyan. Kinumpirma din ng kumuha ng video na si Oscar Recabar na sina Kyline at Kobe nga yung magka-holding hands. Ayon sa caption ng post niya sa Instagram, Kyline Alcantara spotted na lumalabas at ka-holding hands si Kobe Paras. Falling in love all over again. Can't keep calm when I'm crazy for you. At it's Kyline Alcantara at Coco Paras. So makikita na bagamat hindi pa sila nagbibigay ng isang opisyal na pahayag sa media, hindi maikakaila na talagang in a relationship na sila. Actions speak louder than words, ika nga. Posibleng hindi nila isinasa publiko ang relationship nila for privacy reasons. Baka mas gusto nila yung relasyong pribado kaysa maging showy sa social media. Matatandaang unang nagsimulang umugong ang rumors na may namamagitan sa kanila nang ilang beses mag-iwan ng mga sweet na komento si Kobe Paras sa iba't ibang mga post ni Kyline Alcantara sa social media. Bukod pa dito ay may mga ebidensya na nagpapatunay na magkasama sila sa isang restaurant earlier this month lang. Una nang idinenay ni Kyline Alcantara kamakailan na may namamagitan sa kanila ni Kobe Paras. Ayon sa kanyang interview noon sa 24 Oras, hindi pa daw siya ready makipagrelasyon matapos ang masalimuot na breakup nila ni Mavy Legaspi. Pero fast forward nga ngayon, tila confirmed nang sinagot niya ang sikat na basketbolista at in a relationship na sila. Samantala, si Kobe Paras naman ay kagagaling lang din sa isang relasyon sa anak ni Ina Raymundo na si Erica Ray Poturnak. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Go Kyline, huwag kang maniwala sa iba rito na you're a downgrade. Kuno, hindi naman drop dead gorgeous yung ex-GF, malaki lang, nag-aaral pa lang din naman at wala pang career, so saan ang downgrade? Hindi rin naman Maria Clara ang galawan para masabi na doon man lang lumamang. I think it's not fair to compare both girls, especially when they come from different worlds. The ex of Kobe came from a well-to-do family, so it's understandable she is able to study overseas. Kyline naman has worked ever since she was young because her family doesn't have a lot. If your definition of being better is having more opportunities in life, I think we should also assess if their upbringing in life is on the same level, which is not. There's obviously no comparison here as both girls are also beautiful.